Mister Chair, ng uh, ating Honorable Barangay Captain ng Smithfield, na kapag nakolekta, diretso na agad sa funding ng barangay yun, shortcut, automatic. Sinusuportahan ko yun, gusto ko yun, mas nakakaengganyo manghuli kapag ganun.
Exactly.
Pero ang iniisip ko lang yung technicality, sir, kapag ordinansa ang format ng ating measure, kapag gumawa ka ng collection at yung basis law ng ating collection ay isang ordinansa na galing sa munisipyo, baka ang limitation yan sa D I L G is kailangan dumaan muna sa coffers ng munisipyo and then saka na lang every year ibibigay sa inyo. Ayaw natin yun, naghihintay pa tayo ng isang taon at maraming panahon bago tayo maramdaman yung init ng salapi, di ba, Captain? <laughs> So,
Pero maganda rin na advice, no? Masurpresa ka na lang, marami ka na kolekta at the end of the year or sa isang period like quarter, isang quarter, pangalawang quarter, ay biglang may bumalik na pera sa barangay out from the collection na penal, from the penalties.
Pero I appreciate yun, Barangay Captain, Honorable Barangay Captain ng Smithfield. I-consult siguro natin yung sa D I L G, Bossing, kung posible na pwede ba na kapag ilagay natin sa ordinansa na kapag na-collection ay diretso na kaagad sa coffers, sa treasury ng barangay, okay ba yun?
Yes, sure.
Pasado ba yun sa ating mga batas? Pag in the form of ordinansa, kailangan muna natin dumaan sa coffers natin or at ibigay sa kanila. Or at any rate, kapag gusto talaga natin, as a matter of policy, na dumiretso na sa treasury ng barangay yung makokolekta, kailangan ba nilang gumawa ng sarili nilang ordinansa for that matter too? At mabigyan natin ng sila ng advice para dyan. So magandang educational opportunity ito para sa atin.